Ang isa sa mga pinakakaraniwang uri ng kondisyon na umaapekto sa balat ng tao ay ang bungang araw. Ito ay tinatawag ding miliaria rubra, prickly heat, o kaya ay heat rash. Makikilala ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga maliit na butlig na maaaring may likido sa loob. Ito ay karaniwang napakakate at minsan naman ay nagdudulot ng pakiramdam na tila tinutusok ng maliliit na mga karayom ang balat.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Sa ngayon ay hindi pa matiyak kung bakit may mga taong nagkakaroon ng bungang araw. Ang alam lamang ng mga dalubhasa ay kapag nabarahan ang mga pore ng balat at ang mga sweat gland, nagdudulot ito ng pangangati sa balat na maaaring magdulot ng bungang araw. Madali nang lunasan ngayon ang bungang araw dahil mayroon ng mga uri ng gamot na panglunas dito. Ang ilan sa mga gamot at mga hakbang sa paglunas sa bungang araw ay ang mga sumusunod. 1. Paggamit ng mga ipinapahid na mga gamot. Ang calamine lotion ay isa sa mga natural na lunas sa bungang araw. Ipinapahid ito sa apektadong bahagi ng balat upang bigyan ito ng malamig at maginhawa na pakiramdam. Ang iba pang maaaring ipahid sa apektadong bahagi ng balat upang mabawasan ang pangangati ay ang mga topical steroid at anhydrous lanolin. 2. Pagsusuot ng mga magiginhawa at tuyong damit. Napakalaki ng maitutulong ng pagsusuot ng mga maluluwag na damit sa paglunas sa bungang araw. Nakakatulong kasi ito sa pag-iwas sa pagpapawis na maaari namang magdulot ng pagsumpong ng pangangati. Kapag pinawisan, ipinapayo rin na magpalit kaagad ng damit upang mapanatiling tuyo ang apektadong bahagi ng balat. 3. Pamamalagi sa malamig na lugar. Makatutulong din sa taong may bungang araw ang pamamalagi sa malilim o kaya ay sa mga malalamig na lugar. Kung maaari, mamalagi sa loob ng silid na may air conditioner upang maiwasan ang pangangati ng apektadong bahagi ng balat. 4. Pag-iwas sa petroleum at mineral oil. Iwasan ang pagpahid sa balat o paggamit ng anumang uri ng produkto na mayroong sangkap na petroleum o mineral oil. Ang mga ito ay napatunayang maaaring magpalala sa mga sintomas ng bungang araw dahil nababarahan ng mga ito ang mga pore o butas na labasan ng pawis mula sa mga sweat gland. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!